Samantala, patuloy ang pag-ikot ng mga opisyal ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry sa mga palengke at mga grocery upang matiyak na hindi tataas ang presyo ng mga bilihin ngayong holiday season. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and Shine, Diana, para panatilihin ang tamang presyohan sa merkado, magsasagawa ng special market inspection ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry sa Guadalupe Commercial Complex sa Makati City. Susuyurin ng dalawang ahensya ang lahat ng section sa palengke na nagbebenta ng gulay, karne, bigas at iba pang basic necessities and prime commodities. Posible rin suyurin ng D A at D T I kung tama ba ang ipapataw na presyo sa imported rice, matapos ang nakitang pagsipa ng presyo nito ngayong may importation ban. Gayong dapat, uh, sapat at sobra-sobra pa ang supply nito sa mga bodega dahil sa dami na imported rice na pumasok sa bansa. Nauna nang nanawagan ang Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG sa D A na tututukan ang presyo ng bigas, lalo na ang umaabuso sa presyo ng imported rice. At mababa rin naman ang presyo nito sa world war, sa world market. Posibleng tutukan ng D A at D T I kung nasusunod ba ang maximum suggested retail price para sa premium imported rice.
Nagtakda tayo ng M S R P na forty-three pesos for premium imported. Nagtakda rin tayo for regular well milled. Nagtakda ng mga ganang presyo. So lahat na makikita natin, uh, i-issuehan niya na show cause order.
Tapos po, anong gagawin?
Uh, uh, muna, pagpapaliwanagin muna sila.
Dito sa Guadalupe Commercial Complex, mabibili ang local rice ng forty-three hanggang forty-five pesos kada kilo, habang forty-three to fifty-two pesos naman sa imported rice. Pagkatapos mag-ikot ng D A at D T I dito, ay magsasagawa rin ng inspeksyon sa kalapit na grocery. Balik sa iyo, Diana.
Maraming salamat, Bel Custodio.